So mga pare ko, good morning. Ayan, dito ulit tayo kay Chad Dulay, the singing farmer. So ngayon guys ay for today's video. <laughs> Ano tayo, titingnan natin kung paano sila mag-harvest ng itlog ng itik kasi sobrang curious lang ako. Kaya gusto ko malaman at siyempre gusto ko ring ibahagi sa inyo. So mag-harvest tayo ng itlog. Tapos kung paano yung proseso ano kasi nandun pa yung mga itik sa kulungan. So pagka umaga may mga itlog na. So mamumulot tayo mamaya. So ayun, let's go! So ayun na nga mga pare ko, ayan syempre pinaghanda tayo ni Uncle ng kaping barako. Kaping barako. <laughs> At ito na nga, tikman na natin yang kaping barako na yan inihanda ni Uncle. So ayun. Siyempre, unang tikim para sa tagumpay. Para sa tagumpay. <laughs> Ano pa kasing dinadaldal mo diyan, pare ko? Tikman mo na yung kape, ayun. Ito ang isang tagay para sa tagumpay. For the go! <laughs> So ayun guys, magpapalabas na tayo ng itik. So ayun nga, umpisa na tayo guys ng pagpapalabas muna ng, siyempre palabasin muna natin dyan sa punto na yan yung ating mga itik. Ayun, mayroon nga pala tayong manok din dyan, mga nangingitlog rin. Ayan. Ayan, oh, ang daming itik oh. Makikita nyo na guys dyan, andyan yung mga itlog. Ayun oh. Wow, nakakatuwa guys. First time nating mamulot dyan. So siyempre, tulad ng sinabi ko, na bago tayo mamulot ng itlog, papalabasin muna natin ang mga itik. Ang mga itik. <laughs> Hindi ulit-ulit. So ayun guys, for the go.
For the go.
<laughs> So ayun na guys, palabasin na natin yung mga itik muna ano. Ayun na, diretso sa dun sa irrigation. Irrigation. <laughs> So siyempre, excited sa punto nito guys, excited ako mamulot kasi ayun na sobra excited nga ng bata, namulot na agad ng itlog. Ayan. Palabasin muna natin yan na dahan-dahan. Yan guys ay hindi pwedeng gulatin yung mga manok na yan. Ay, mga manok. May mga manok. <laughs> Yung itik pala. <laughs> So kailangan natin palabasin yan. Dahan-dahan lang yan. Kasi kapag ka nagulat yan guys, so may posibilidad po na maantala yung kanilang pangingitlog sa pagka nagulat. Ganun. Ayan. So ayun, let's go, let's go. Ayun na, nagsilabasan na po. Makikita nyo na dyan, nagsilabasan na mga itik. At siyempre, paglabas niyan, ang pinakahihintay po ng inyo pong lingkod, siyempre, eto na.
Mamumulot na dyan si Parekoitv ng itlog. Ng itlog! Ng itlog! <laughs> Yan na nga guys, siyempre, yan, makikita na natin dyan yung mga itlog. Yan mo yung mga naiwan na nung mga itik. Siyempre, kailangan na natin pulutin yan. Kasi darating na rin siyempre dyan yung pipick up niyan guys. So siyempre, i-classify pa yan. So ayan na, nag-start na nga si Parekoy na mamulot. Sobrang first time guys na magawa natin yan ano. So nakakatuwa kasi yung hindi mo naman dati na ginagawa ay nagawa mo. Ayan, diyan po yan sa ano ni Chad Dulay, the Singing Farmers. Ayun. So ayun guys, let's go. Pulutin natin ang pulutin yan. Grabe guys, nakakatuwa. Alam mo yun, pawisan na ako dyan, ngalay na ako dyan kasi nakaupo ako namumulot. Pero alam mo yung excitement, so andun kahit pagod ka, parang gusto mo mapulot mo lahat yun. Ang sarap sa pakiramdam. So yun guys, ayan, siyempre hindi na natin nabilang yan, no? Kasi dapat pala yan, habang pinupulot mo, binibilang mo na. At ano nga mga pare ko, siyempre gusto ko magpasalamat kay Chad Dulay, the Singing Farmer. Thank you so much. Bye-bye!